So kung magtatanong kayo mga ka-farmers kung may itlog ba ang manok kapag ito yung binibigay. So para sa akin mga ka-farmers, iitlog ang mga manok. Pero kung purely ganito ang ibigay natin, hindi sila araw-araw mangingitlog. Ang ginawa ko mga ka-farmers ay minimix ko ito. 40% ng layer crumble at saka uh, 60% nitong uh, itong ating ginawang mixture. So ang resulta ay napakaganda. Ang lalaki ng itlog ng mga manok ang lalakas mangitlog, halos araw-araw silang nangingitlog. So, yun. Ito yung commercial feeds ko mga ka-farmers na ginagamit. Yan, chicken lay eggs. Crude protein nito ay 18%. So, ang minimix ko nito, apat na takal nito. Yan. So, ito ay apat na takal tapos ito yung ginawa natin hahaluan natin ito ng anim na takal so 60-40 so ayan so i-mix lang natin So ito na mga ka-farmers yung ipapakain natin sa mga manok natin. Paitlogin man at yung iba pa nating mga inahin panabong. Ito rin yung kanilang uh, kinakain. Alright, let's go. So ayan mga ka- <coughs> So ayan mga ka-farmers yung mga manok natin. Ang lalakas nilang kumain. So ito na yung mga itlog natin mga ka-farmers Na ilo-load sa incubator ngayon Meron tayong uh, 100 plus na mga itlog Ito 120, 120 At ito meron tayong Pailan-ilan ilan. Meron tayong pailan-ilan ilan dito mga ka-farmers So ito ay mix ito ay mga upgraded native. Meron tayong uh, pure na abuhin. Ito yung may mga pangalan na blue. Itong mga walang pangalan. Ito yung upgraded native natin dahil may order tayo. At ito naman yung sa game foul natin. So 30 plus yung sa mga game foul natin na mga itlog. So ngayong araw na to. Uh, Ilo load natin na nagpapaprihit lang tayo ng uh, incubator. sa isasalang na natin. So itong mga ah uh, heritage or upgraded native natin ang collection natin is every 5 uh, to 6 days tapos ilo load sa incubator dahil wala tayong chiller so limang araw or anim na araw na egg collection dapat maload na sa incubator same dito sa mga uh, game fowl natin so ngayon uh, first batch pa lang ito so meron pang susunod nito especially itong mga heritage at saka upgraded native natin dahil uh, magbibirid pa tayo ng black ostalorp at saka Barred rock so yun yung madadagdag dito tapos yung g fowl natin ay ma tutuloy pa rin tuloy tuloy pa rin yung ating uh, pagproduce ng mga sisiyo so ngayon mga farmers ilo load muna natin ito sa incubator alright so ito yung incubator natin yan preheat na ito tatanggalin muna natin so ayan mga ka-farmers uh, pwede na natin isalang dahil na preheat na natin so ready to use na ang ating incubator so kasya dito 400 2.5 na Ibinang matakot, abri Thank <tong> So ayan mga ka-farmers, na-load na natin yung mga itlog na 100 plus. So good to go na to. Meron ng tubig dun sa ilalim. Meron pa tayong 1, 2, 3, 4. Apat na layer na pwede paglagyan. So next tweak, baka makapag-load tayo ng dalawa or tatlong piraso na tray. Alright, so hopefully maraming mapipisa nito. Alright, let's go!